Ma'am, itong mga videos po na to, unang-una, kayo ba po talaga ang nasa video po na yon?
Actually, hindi ko siya nakita pero talagang nung ano, ako daw pala talaga.
Kayo po talaga.
Opo.
Kaya ko po ito natatanong sa inyo, ma'am, kasi ngayon sa edad na, ah, sa age of A I, marami po tayong lumalabas na mga fake videos, no?
Oo.
Uh, pero dito po, itong video na to is legitimately kayo po talaga ang subject. Itong video na po na ito, kinuha ba po with your consent? Sino po ang kumuha ng mga videos na to, ma'am?
Bali, galing po yan doon sa Indiano.
Sinong Indian po to?
Dati kong karelasyon nung hiwalay kami ni Dexter ng six years.
Okay.
Nagkaroon ako ng relasyon doon sa Indiano.
Hmm.
Yun yun, di ko akala na nag-video siya. So nung time na ano pula, nag, nag, ano, nag-i-stalk si Indiano kung sino yung mga friend ko.
Okay.
Eh nabungad niya yung profile pic ng isa ni Dexter. Inano niya, tinawagan niya. So, sa madaling salita, nag-away sila. Then pagtapos nila mag-away, ako inaway nung dalawa. <laughs> Sabi ko, oh, bakit nagkaganyan? Sabi ko, mag-ano man ako doon kasi may, may dahilan na kung bakit ko pinatulan yung Indiano.
At ano po yung dahilan na yun, ma'am?
Nung time na yon kasi wala akong trabaho, may anak, may baby ako, may anak ni Dexter, hindi siya nagsusuporta. So, inano ko, dahil nagbibigay ng pera yung Indiano kada buwan, inano ko siya, naging jowa-jowa sa on-cam lang po, pero hindi siya personal.
Ah, so hindi po kayo physically nag-meet?
Hindi. Hindi, hindi po. On-cam lang.
Never po.
Never talaga po.
So that means yung videos is not of, uh, hindi siya yung sexual act itself, but more on a video recording na ang video call ninyo.
Hindi. Oo. Opo.
Okay, that narrows down the possibility. And mas traceable nga po kapag ganun kasi ang posibilidad lang na mag-record nun is yung dalawang participant sa call, di ba?
Mm. Mm.
So definitely yung Indian po ang nag-record nun.
Opo.
Ngayon, nung nalaman niyo po na nag-video siya without your consent, nag-pursue ba kayo ng any legal action against it, ma'am? Ano?
Hindi po.
Pinalagpas niyo na lang po.
Mm, blinock ko na lang siya.
Blinak niyo na lang.
Opo.
Okay. So galing sa Indiano, yung video na to, paano po sa tingin niyo napunta dito kay Dexter?
Opo. Nung nag-away sila, sinet niya po, ni Indiano yon. Doon yung ano ko, yun na, na ano ko sa utak ko na sinent ni Indiano para lalong mag-ano sila, mag-init yung isa.
Okay.
Opo.
So sinend niya kaya meron ng kopya itong si Dexter at nalaman yung kinakalat ito sa paanong pamamaraan po.
Opo. Kada kung sino kasing kausap niya, pinapakita niya raw yun.
Sino po ang nagsabi sa inyo nito, ma'am?
Cousin ko. Lalo na sa mga kaututan dila niya talaga, promise.
Mm.
Kaya doon ako nag-ano, sabi ko, napakatagal na yan eh. Tsaka hindi ko gagawin kung naging matino rin siya, di ba? Kaya sabi ko, hindi naman ako anong babae para patulan yung mga ganyan. No choice ako. Kumapit ako sa patalim talaga. Kaya ako na ano yung Indiano.
Sino pa po ang nakakita nitong mga videos na to sa inyong pagkakaalam?
Actually, yung bago ako nag-ano po sa barangay, eh, nag-report, nag-ano po ako, humingi ako ng tulong sa kanila.
Nag, ano ko sa kanila, sabi ko, nagpapakalat nga po ng ganyan. Sabi ko, kay, doon sa mismo officer ng Bausi, sabi ko, te, i-ano mo ha, kasi ang alam kong video yung pinapakalat niya yung galing pa sa Indiano, matagal ng panahon eh. Nangyari po, pinatawag po talaga siya. Yun nga po talaga, yung video.
Umamin po siya nung pinatawag na siya ang nagpapakalat.
Oh, pinakita niya talaga eh. Sabi ko, Ate Yoli, ano mo kung ano yung pinapakitang ano. Talaga, yun nga po talaga.
Nung panahon na yun, nag-usap kayo, nakita niyo yung video na nasa cellphone niya. Pinakiusapan niyo ba siya na pwedeng i-delete mo na yan?
Ay, yan na nga po ang problema. Ito na nga po eh. Di ba po nagkaiwalay kami ng six years? Yung six years na yan, naging kaano ko naman yung Indiano na on cam lang po.
Mm-mm.
Siguro mga one year lang naman siguro, wala pa po, ganyan.
Mm. Mm.
So, after six years, mag six years yung anak ko, nagkaayos ulit kami ni Dexter.
Mm.
Till now na eight years na. Eight years ago na. Nakatago pa pala sa kanya yun.
Okay.
Oh, anong purpose nung ba't tinatago niya?
Okay.
Tapos pala, nano siya doon sa Bausi, ano, ano ba tinatago? Ebidensya daw po.
Ebidensya. Okay. Para saan po? Kasi kung sinabi nating ebidensya, ang ebidensya ay ginagamit sa korte sa mga, 'di ba, para magpruweba ng mga nangyari.
Kaya na Ate Shari, di ba? Mm-mm.
Um, bakit ma'am, may interest ba siya mag-file ng any kaso laban sa inyo? Hindi naman po kayo kasal, correct?
Hindi po.
So hindi naman siya pwedeng mag-file ng adultery, and adultery is punishing the sexual act itself. Hindi naman pwede yung video call, video call lang. So ngayon po na nandito kayo, ano po ang gusto niyong mangyari?
Sa akin po talaga gusto ko siyang bigyan ng leksyon kasi paulit-ulit niya na lang ginagawa sa akin yan.
Bigyan ng leksyon.
Yung pangaharas niya, pananakit niya, lahat yan ginagawa niya lagi sa akin.
Okay.
So, natuldukan na talaga ngayon.
Sir Dexter Salon, kayo po ay inakusahan ni Ma'am Rosalie na nagpapakalat po na mga videos niya kasama ang isang Indiano uh, nang walang permission or consent from her. Ano po masasabi niyo tungkol doon, sir?
Wala akong pinapakalat na mga video na yan. Sa akin lang po talaga yan.
Inaamin niyo ba, sir, na meron kayong kopya ng video na yon?
Mayroon.
Meron. Kailan niyo po unang nakuha yung kopya ng video na yon, sir?
twenty twenty-one yata.
Nakakuha po kayo ng video. Galing po saan niyo nakuha yung video na yon, sir?
Sa lalaki niya mismo pinagsin sa akin.
Mula twenty twenty-one hanggang ngayon po, to this date, sino-sino po nakakita ng video na yan, sir?
Mali yan. Um.
Wala pa nakakita niyan.
Kilala niyo ba po yung pinsan ni Ma'am Rosalie na nagsasabi na kahit sino daw po ang kausap niyo, pinapakita niyo po yung video na yan?
Pinsan niya, iharap niya sa akin.
Bakit po hindi pa deleted yung video na yon sa cellphone ninyo, sir?
Hanggang ngayon sila pa rin.
Mm, willing kong iano sa kanya, surrender ang cellphone lahat para ma-prove niya na kung talaga may karelasyon ako. Dahil sa tagal na namin mula nung nagkaayos kami ng eight years till now. Ba't ko gagawin yun? Eh, ang simpleng pangarap ko lang sa buhay, simpleng pamilya lang. Masaya, walang sakit. Okay na ako. Ba't ko ga- gagawin yung mga bagay na yan na ikasisira ng pangarap ko?
Ilang lalaki ang inuwi mo sa bahay?
Sus! Kaya mo patunayan, harap mo.
Oh, yan pa lang, hindi siya
Mm.
Sir, ano po ang akusasyon niyo ngayon kay Ma'am Rosalie?
nagsalita ng katotohanan.
Ilang lalaki po ang kanyang inuwi sa bahay?
Basta marami.
Grabe.
Unang-una lang, ito na lang ha, may pruweba ako, natukhang yan. Ang kasama ng lalaki, doon niya itinira sa bahay.
Hmm.
Mm-hmm.
Hmm, kaloka.
Paupahan.
Sino po yung lalaki na yon, sir? Ma-identify niyo ba yung...
Paliliwanag ko yan sa inyo.
Parang Abner yata.
Bahay ni, bahay nyo.
Okay. Ma'am, yung Abner po na yon, tinatanggi niyo po na naging kayo, may relasyon kayo.
Et, nung time na yun, di ba, hindi pa nga po siya nagsusustento. Pinasok ko rin ang illegal na transaksyon na.
Ma'am, anong illegal transaction?
Nang, sa droga po, rekta na, rektahan po tayo. Kasi ako talaga, <laughs> pero po, pinasok ko yan para lang masuportan ko anak ko, mabigyan ko ng bilan ng gatas, ganyan.
Okay.
Kasi wala eh, walang suporta yan eh.
Sir, ganito. Ang sinasabi kasi ni Ma'am Rosalie sa amin, pinapakalat mo yung video.
Yata fifteen. Dati yun.
Ma- ngayon ba, sir, willing ka bang i-delete na lang yung video sa cellphone ninyo?
Willing na willing. Sobrang sobra pa.
Hmm?
Sir, pakitanong na lang kung kaninong bahay yung ginawaan nila ng video.
Blinak na yan.
Kung hindi
Sir, yung video nila, ang sabi sa akin ni ma'am is through video call lang, wala daw sexual act doon sa ano.
video call.
Walang bid, walang ano, personal.
Wala. So parang recording lang siya ng video call nilang dalawa.
Oo, pero kaninong bahay yun?
Kaya nakakaalam eh.
Bahay namin tinitiran.
Yes, sir.
Di man tayo kasal, ako bumili nun.
Kung wala ba ako, meron ka nun. Lahat ng tinatamasa mo, dahil sa akin yan.
O di sige. Ikaw nang may trabaho, ikaw nang may pera.
Ayan. Mm. At sa akin.
Ma'am, wag natin ilalabas sa issue dito.
Mm.
Ah.
Mm-mm.
Ganito, ma'am. Ang sinasabi ko kasi sa inyo ngayon, kung dadalhin natin yung kaso sa korte,
Yun na nga lang, sir. Sige, tuloy mo po.
kailangan natin ng ebidensya na si sir mismo nagpapakalat at ang ebidensya mo lang na may pepresenta sa akin ngayon is yung salita ng inyong pinsan na nakita niya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Sinabi nitong certain Fernandez na to, ma'am, na nakita niya mismo yung video na yun. Makakausap niyo po kaya yung Fernandez na to ngayon?
Mm.
Kung mapalitaw natin tong Fernandez na to, tingin niyo willing ba siya magtestigo sa korte under penalty of perjury?
Yun lang, hindi ko pa na, hindi ko pa naitanong sa kanya kung willing po siya.
Na, okay. Yan ang sinasabi ko, ma'am.
Try ko lang po. Tanong ko po.
Mapapahirapan po tayong dalhin to sa korte kung ang ebidensya natin eh medyo malambot. Ito po ang ano ko sa inyo, offer ko sa inyo, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung sa harap natin, ide-delete niyo sir ang video at lahat ng kopya ng video na to, kahit yung sa chat niyo po ng Indiano, ide-delete niyo. Buburahin niyo yung chat niyo ng Indiano para wala ka ng pagkukunan ulit ng video na yon. Willing ba kayo, sir?
Willing na willing.
Kayo, ma'am, okay ba sa inyo ide-delete na lang ni sir yung video na yon sa cellphone niyo?
Hindi, kung gusto niya itago na itago na sa kanya naman, <laughs> sir. Eh.
Hindi, ma'am. Pero ide-delete niya po para peace of mind ninyo na hindi ito mapapakalat.
May kopya pa yan.
Yeah.
Tagal na yan.
Sir, kayo naman, sa show of goodwill, usapang lalaki, burahin niyo lahat ng kopya niyo sa harap ni ma'am.
Matagal na yan.
Dito ngayon.
Pero ngayon sa akin, sir, may habol ako eh.
Ano yung habol niyo, sir?
Gusto kong makuha yung baril ko, yung kwintas, tsaka dalawang bracelet, sapatos, tapos yung sling bag.
Hmm? Hmm? Kwintas. Ikaw. Naluloka talaga ako.
Nasaan yung mga yun, sir?
Sa kanya.
Naluloka talaga ako. Ano, may necklace ka?
Okay. Nasa inyo ba po yung mga gamit na yun?
Gamit ko yun na binili ko para sana sa kanya. Talaga, sa kanya talaga yun. Ay, ba't niya, hindi naman siya bumili nun. Yung bag, balik ko yung pati yung sapatos niya kasi bigay sa kanya yun eh.
Balik yung bag. Sapatos, balik. Uh,
Pero yung pagdating sa ano, hindi ko bibigay yun dahil ako bumili nun eh.
yung alahas, ma'am.
Hindi naman siya.
Iwan ang alahas, sir. Payag kayo?
Yung baril ko pa, nandun pa.
Yung baril mo na sa kapatid mo.
Yung problema,
Ini, iniwan niya.
Rehistrado ba po yung baril, sir? Rehistrado.
Tinago ko na, tinago ko naman sa, tinago ko naman yon.
pangalan sa akin yun.
Buhay pa naman po yung L T A P ninyo. Okay pa naman. Kompleto.
Ay, expire na, hindi ko ma-renew na.
Mahirap ata kumuha ng baril pag walang L T A P, sir.
Tinago ko naman yon.
Hmm.
Tinago ko naman yon.
Loose firearm yan ngayon, ma'am.
Opo.
Hmm.
Tinago ko, tapos inano sa kapatid.
Kaya kung sa akin lang naman, baril yun eh, nasa kanya eh.
Hmm.
Kung kanino niya pa man ibigay yun, siya,
Eh, paano pag pinatay ko sa'yo?
Kung sino man ang may possession ng firearm na yun is in possession of an illegal firearm. So, pag-isipan nyo <laughs> kung sino talagang itago. Pag-isipan nyo rin, sir, kung sino talagang kunin. Yung bawian ng gamit. Sinasabi ni ma'am na binili niya para sa'yo.
Ako talaga bumili niyan. Iharap ko pa sa'yo yung may binilan ko niyan para maniwala ka.
So, ang nakikita ko dyan, ma'am, binigay nyo na sa kanya eh. Paano kung ganito? Ibenta natin, isangla nyo o kung whatever. Ibenta nyo yung kwintas at paghatian nyo yung proceeds. Paghatian nyo yung kikitain nyo sa pagbenta ng kwintas, alahas, whatever, na hindi mo ibabalik.
<laughs> Kasi ano ko talaga, pagka ganyan nag-ano ko ng ano, bagay, gusto ko naka, nandyan lang.
Benta, paghatian ng kita. Andyan lang.
Ayoko talaga o kasi lalo pag pag pinaghirapan kong bilhin.
Andyan pa naman, ma'am.
Oo naman.
Mapapakita nyo sa amin na physically andyan pa yung gamit na yan.
Yes po.
Hindi pa nasasangla, hindi pa nabebenta.
Yes po.
Okay. Suggestion ko, ituloy pa rin natin yung pag-delete ng video. Okay?
pero sir, yung pinaghihirapan ko na sa, siya ang bumili, pero sa akin ang pera, saan ka kukuha ng pambili mo?
Ay, Jesus, tanungin mo nga.
Ano ba ang trabaho nyo ngayon, sir? Ngayon?
Uy, seaman nga po siya. Yan nga po, pinagmamalaki niya.
Seaman.
Seaman siya.
At may sariling pera naman po kayo, sir.
Mm, sa kanya naman, sa pera niya.
Ganito, ibabalik natin sa dahilan ng away ninyo. Ha? Yung suporta kasi yung sinasabi ni ma'am, no? Kaya nagawa niya tong lahat ng kalokohan na yun.
Hindi sir, pakitawagan na lang yung anak niya, may number ako, tawagan na lang kung talagang pinabayaan ko yung anak niya.
Mm. Mm.
Ganito.
Huh?
Unang-una, hindi kayo kasal.
Mm.
Ang legal binds nyo lang between the two of you is yung anak ninyo.
Mm.
Sinasabi ni sir, hindi mo naman pinapabayaan yung anak ninyo, sir. Tama.
Mm, sa ngayon na.
Nagpapadala naman kayo. And I'm
Hindi.
Hindi sir,
sure may resibo naman kayo ng pagpapadala.
Hindi.
kung mag, may number ako, tawagan niyo na lang anak ko, tsaka anak niya.
Hmm?
Mamaya, sir, i-verify naman namin yan.
Ayaw ko nang magsalita dahil
Ngayon, lumapit si ma'am sa amin. Gusto lang magpa-delete ng video na illegally recorded naman.
mm, oh, ito.
Pero ma'am, yung pag-delete niya ng video na yon, walang kapalit ang gusto niyo. Wala po talaga. Bakit po?
Eh, ganito hinaras-haras niya ako. Linabas lahat ng gamit ko. Tapos, three weeks na ako hindi nakakapasok dahil kahanap ng lilipatan. Tama ba yan? Ugali na niyan kahit nung buntis ako sa bunso namin eh.
Diba?
Napuno na rin ako. Yung mga mali niya kasi, sa akin niya binibintang. Yung mga tamang ano niya, sa akin lahat. One time na inano ko yung pagkakamali niya para walang gulo, walang away, nanahimik. Tapos ngayon inulit na naman. Tapos sasabihin niya ako daw pa ulit-ulit.
Gusto niyo siyang maparusahan, gusto niyo siyang mapahirapan.
Opo, magpapano pa naman ako.
Dahil po sa pagpapalayas niya sa inyo.
Good luck. Ang sa akin lang, makuha ko yung kwintas, tapos dalawang bracelet.
Ah,
Bawi gamit na lang.
Bawi-gawit na lang.
ambisyoso.
Laya na siya.
Ah,
Wala na akong ano sa kanya.
Wala naman kayong ano, ma'am.
ambisyoso.
Ilang taon na po anak ninyo?
sixteen yung panganay, tapos eleven yung
sixteen.
Oh,
Tatlo po.
bunso.
Oh, dalawa.
kita mo, mali pa. Anak niya, hindi niya alam.
No.
Ilang taon na po, ma'am? Yung tama.
sixteen tsaka thirteen.
sixteen pati thirteen. Dalawa po ang anak ninyo. Okay. Yung obligasyon niyo po dun sa anak ninyo.
Opo.
Kamusta po?
Ngayon, so, so, konting suhol-suhol sa kanya.
Kamusta po?
Galing.
Pak pakitanong na lang sir yung anak niya sa
Nagbibigay naman.
Ayan.
una tapos yung ano.
Kim, magandang hapon. Si Attorney Gareth ng Raffy Tulfo in Action. Wanted sa radyo.
Good afternoon po, attorney.
Yes, Kim. Totoo nga bang hindi nagsusuporta si Dexter sa inyo nung habang kayo ay lumalaki?
Yung una po kasi, si Tito Dex po, hindi ko po kasi talaga siya papa. So growing up, hindi naman, apo, growing up, hindi po talaga siya nagpo-provide sa amin.
Okay. Okay.
Akin po, especially sa akin, kasi di naman po ako anak. Pero po right now, mula po nung nagsama sila ng mama ko, nakaka-receive po ako ng help sa kanya.
Mm-hmm.
Especially ngayon po, nakatira po ako sa kanya nang wala po siyang hinihingi sa akin na kahit ano.
Ah, so Kim, nakatira ka ngayon with Dexter?
Sa bahay po ng ni Tito Dex. Yes po.
Okay. With yung dalawang kapatid mo, half, half siblings mo.
Yes po, yung dalawang half, opo, brothers ko po, yung anak po ni Tito Dex.
Okay, yung dalawang half, uh, half siblings mo, nabibigyan naman silang suporta as far as you know.
Yes po.
Kasi same household kayo, nakikita mo naman.
Um, yung about po sa suporta naman po, nung umpisa po kasi, ay nung bumalik po kasi ako dito sa bahay po ni Tito Dex, wala po talaga siyang kaalam-alam na sinisingil po ako ng mama ko every month dito sa bahay. Ang alam niya lang po, nakatira ako dito nang wala pa akong ginagastos.
Ah, so, sinisingil ka pa ng renta, kumbaga.
Yes, ng mama ko po. Kasi po, ang reasoning po ng mama ko, baka daw po eh, kagalit daw ni Tito Dex. Nung trinay ko naman pong kausapin si Tito Dex, wala daw po siyang kaalam-alam na sinisingil po ako. And ang gusto nga pong mangyari ni Tito Dex, wala po akong babayaran completely pag daw po tumira ako dito.
At partida, hindi ka pa niya biological daughter niyan sa lagay na yan.
Pero po ako po yung... Yes po, yes po. And ako po yung nag-insist noon na ituloy ko yung babayad ko kasi po nahihiya rin po akong tumira dito nang wala pong binibigay.
Okay, sure, Kim.
And yung doon naman po sa suporta po sa half-siblings ko po, kay Vincent and kay Junjun po or Dexter, may nare-receive po talaga silang assistance kasi po, nakatira po ako dito so aware po ako doon.
Yes. Yes.
So si Tito Dex po kasi meron po siyang paupahan. So ten, ten houses po yun.
Mm-hmm.
Yung ten po na yun, may mga nakatira po doon.
Okay.
Pero ngayon, right now po, ang may umuupa lang po, pito. So yung tatlo po wala.
Pero meron pa ring steady income, kumbaga.
Yes po. Ano po yun, steady income po talaga siya. So yung buong in- income po na yun sa paupahan, dati po hindi po namin siya nakukuha completely nung si mami pa po yung humahawak ng pera. Pero nung kami na po yung humahawak mismo nung income, nagagamit na po namin siya fully nang hindi po nababawasan yung amount. Kasi po ang humahawak na po ng pera is yung ate ko na po.
Okay. Sino sa tingin mo sa kanilang dalawa yung mas maraming nagawang mabuti para sa iyo at sa iyong mga half-siblings?
Um, para sa akin po si Tito Dex kasi po even if hindi po namin siya totoong papa, may nare-receive po kaming assistance, binibigyan niya rin po kami ng pera from time to time, even if may work na rin po kami ng ako, ng ate ko, tsaka nung isa ka pa pong kapatid na babae, binibigyan niya po kami ng pera nang wala pong kapalit. Ganun po. Tapos pinapatira niya rin po kami. Wala, wala po talaga kami naririnig na kahit anong sa kanya.
Okey, sasagutin ko 'yan.
Ang una pa nga po namin narinig sa kanya na nag-away po sila ng mama ko, eh sabi niya, labas kayo ditong tatlo, hindi kayo damay, kayong magkakapatid, hindi kayo damay. Problema namin to ng mama mo, kaya kami mag-ano.
Okay.
Ganun po.
Sige, last last question ko sa iyo, Kim, before we let you go. Yung pinalayas yung mom mo si Rosalie, ah, ano yung circumstances surrounding that?
Apo. Correction lang po.
Hindi naman tinapon.
Um, I feel like hindi po labas ng ba, hindi po counted na labas ng bahay if it's balcony po. Kasi yung
Ah, okay.
Nasa gate.
yung balcony po kasi may roof pa siya and meron gate.
Gate, galing sa gate.
And if meron lang po sana kayong like photo reference, makikita niyo po na very secured yung gamit outside nung sa may balcony, tapos yung gate, nakalock po talaga siya.
Okay. So, hindi naman pala talaga nilabas ng bahay, pero pinalayas si Rosalie.
Yes.
Am I correct?
Opo, pinaano po siya kasi po ang nangyari po nun, um, actually nag-agree po ako dun sa idea na wag po siyang papasukin sa loob ng bahay nung time po.
Okay.
Kasi may na-receive po ako galing sa mga kapatid ko na parang gusto po ipakulam ng mama ko, si Tito Dex. So may possibility po kasi na kumuha siya ng, though hindi po ako naniwa, naniniwala sa kulam, pero uh, for the sake lang po na walang mangyaring masama, nag-agree po ako sa ganong idea kasi po baka may kuhanin siya inside the house na pwedeng gamitin against Tito Dex.
Kulang.
Eh right now po, si Tito Dex lang po yung nag- nagpo-provide ng assistance uh, kay Vincent and kay Junjun po.
Okay.
And also po, um, to add up lang po, attorney, um, I was also threatened by my own mother last night lang po.
Go ahead.
Nung tinatry niya po akong, o nung pinilit niya po akong i-unblock yung, um, yung messenger ko. Kasi po, blinock ko po kasi yung mother ko. Kasi po, um, ayoko na po kasi nagkaroon ng um, any contact with her since
You were threatened how? By sasaktan ka?
parang sinabi niya po na, hindi naman po, um, verbally threatened po. Kasi po sinabi niya po na trinaydor ko daw po siya ganyan-ganyan and babalikan niya rin din daw po ako. So, gusto ko nga po siyang sagutin nung time na yun na baka ako din ipakulam niya pero hindi ko na po sinabi, hinayaan ko na lang po. So yun, I feel threatened po na may sinabi ng gano'n yung mother ko sa akin po.
Ganito, ma'am. Sa bigat pa lang ng ebidensya, Parang nagkamali ata kayo ng pinuntahan nyo dito. Isa lang ang hingin ko sa inyo, sir.
Ito.
I-delete nyo lang yung video para walang mabala sa inyo si ma'am. Diba? Para matanggal yung haka-haka kung
Ano yung kwintas ko, sir? Tsaka dalawang bracelet.
Hmm? Kwintas.
tutulungan ka namin ma-recover yung kwintas, sir. At lahat ng mga gamit na yon.
Assuming ang putik.
As long as we prove na meron po kayong possession ng dati, you have better ownership over that than her, tutulungan po namin kayo, sir.
Kwintas talaga. Assuming ko.
Pero isa lang bago namin kayo tulungan dun sa pagbawi ng mga gamit na yan, baka pwede i-delete niyo po yung video. Yun lang po. Simpleng yun lang po ang hinihingi ko sa inyo.
Ayun, yun.
At tutulungan namin kayo. Willing ba po kayo magpa-drug test, ma'am?
Mag?
Pa-drug test.
Opo. Walang problema.
Okay naman po kayo doon.
Mm-mm.
Ngayon mismo.
Sige ma'am, ganun gagawin natin na. Una, magde-delete si sir ng video nyo. Mamaya sir, gawin nyo sa likod para siguradong kayong dalawa lang nakakita.
Oo.
Pwede tayo mag-usap ulit, ma'am. Pa-drug test muna kayo.
Sige po.
Okay.
Walang problema.
Tapos, tutulungan namin si sir makabawi sa gamit niya.
Ibibigay ko lang kung ano dapat sa kanya. Yun lang yun.
Sige, tignan po natin, ma'am. Ganun na lang, sir. Punta kayo sa likod, samahan kayo ni ma'am, pakita mo sa kanya yung deletion ng video. Papasama ko sa staff namin para tumulong kumuha po ng gamit na naiwan ninyo kay ma'am. Okay po?
Oh, sige po, sir. Salamat po, sir.
Sige. Ma'am, drug test, schedule namin with P N P or P D E A. And then we can talk again kung depende po sa results na yan, ma'am.
Sige po.
Thank you.